Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
August 23, 2023, nasorpresang bumundo sa balitang todas na ang leader ng private military company sa Russia na Wagner na si Yevgeny Viktorovich Prigozhin sa isang plane crash kung saan kasama umano ang pangalan ni Prigozhin sa manifesto ng eroplanong umalis mula sa Moscow at papunta sana ng St. Petersburg, kahit walang kumpirmasyon mula sa mga Ruso kung talaga bang na-recover nila ang labi ni Prigozhin. Pero malakas ang paniniwala ng iba na todas na nga ito. Ayon sa ilang espekulasyon, binira daw ng Russian Air Defense ang eroplano ni Prigozhin sa hindi malamang kadahilanan. Pero mahirap daw itong mapatunayan dahil base sa video footage na nakuha bago bumulusok ang eroplano ay walang nakitang tinatawag nilang missile trails para masabing sadya nga itong pinabagsak. Sino nga ba si Yevgeny Viktorovich Prigozhin at bakit inakusahan ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin na siya raw ang nag-utos para tapusin ito? Gaano kalaki at importante ang taong ito para direktang iutos ng isang presidente na kailangan ng itumba ito? Si Yevgeny Viktorovich Prigozhin ay ipinanganak noong June 1, 1961 sa Leningrad, Soviet Union, na ngayon ay tinatawag ng St. Petersburg sa Russia. 1979 sa edad na 18 ay nahuli si Prigozhin na nagnanakaw. Mahigit isang taon itong nakulong pero nang makalabas ito noong 1980 ay para bang naghahanap talaga ito ng gulo. Kaagad itong bumuo ng sarili niyang grupo at umatake ng pagnanakaw sa lugar nila sa Leningrad. Habang ginagawa nila ang isa sa mga gawain nilang pagnanakaw ay nahuli ito ng mga otoridad ng kanyang sinakalang isang babae sa kalsada habang pinagnanakawan nila ito ng kanyang mga gamit. Kaagad na ikinulong si Prigozhin sa isang high security penal colony. Habang nasa bilangguan ay palapalaging nasasangkot sa mga kaguluhan si Prigozhin hanggang sa ito'y inilipat na lang sa isang correctional facility noong 1985. Doon ay nag-aral siya ng iba't ibang mga uri ng trabaho kagaya ng tractor driver at cabinet maker. Doon rin siya nagka-interes ng pagbabasa na siya namang nagbigay sa kanya ng maraming kaalaman. Dahil sa maganda ang pag-uugaling kanyang ipinakita ay binawasan ng 10 taon ng kanyang sentensya hanggang sa tuluyan na itong makalaya noong 1990. Para magkaroon ng pagkakakitaan ay kaagad na nagtinda ng hotdog sa kanilang lugar si Prigozhin na siya namang nagbigay sa kanya ng magandang kita. Nag-focus ng mabuti si Prigozhin sa grocery store business. Kalaunan ay naging stakeholder ito at manager ng kumpanyang Contras na pagmamay-ari ng kanyang dating kamag-aral na nagngangalang Boris. Hindi nagtagal ay umandar na naman ang pagiging ilegalista ni Prigozhin at pinasok na niya ang gambling business. Sa tulong ng kanyang mga kakilalang si Spector at Igor, ay nakapagpatayo sila ng kauna-unahang mga kasino sa lugar nila sa St. Petersburg. Naging CEO sa negosyong ito si Prigozhin. Dahil sa negosyo nilang ito sa kasino ay dito niya nakilala si Vladimir Putin na nooy isang chairman ng supervisory board para sa mga kasino. Para magkaroon pa ng mas malaking kita ay naisipan ni Prigozhin na pasukin ang mundo ng restaurant business. Nagkaroon ito ng floating restaurant. Kakaiba ang naisip ni Prigozhin na itampok sa kanyang negosyong ito dahil meron itong palabas na kakaiba. Ito ay ang pagpi-perform ng mga magaganda at nakakatulong laway ng mga babae sa harap ng mga guest habang sila'y kumakain. May mga kwento na malupit daw si Prigozhin sa kanyang mga tauhan dahil nakakaranas daw ang mga ito ng abusong pisikal kapag hindi maganda ang kanilang performance. By 2012 ay hindi na napigilan ang pag-akyat ng kasikatan at yaman ni Prigozhin, kung saan dahil dito ay nagkaroon siya ng mas malawak na koneksyon sa gobyerno. 2014, nang itinatag ang isang private military company na kung tawagin ay Wagner. Isa sa mga tumayong founder at commander ng Wagner ay si Dmitry Utkin, isang retiradong lieutenant colonel ng Russian Army. Dahil sa walang background si Prigozhin sa military training kung kaya't kay Utkin ito masyadong nakasandal pagdating sa mga desisyon sa loob ng Wagner. Dahil sa suportado ng gobyerno ng Russia ang Wagner kung kaya't isa sila sa mga pinagkakatiwalaan pagdating sa seguridad mapaloob o labas man ng bansa. Nang nilusob ng Russia ang Ukraine ay suportado ni Prigozhin ang desisyong ito ni Putin. Pero kalaunan ay nagkaroon ng lamat ang relasyon nila nang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan si Prigozhin at ang tao ni Putin na si Defense Minister Sergei Shoigu. May 5, 2023, nang inupakan ni Prigozhin ang Defense Minister at isang general ng Russia dahil daw sa kapalpakan sa kanilang trabaho. Isinisi nito sa kanila ang pagkalagas ng marami niyang mga tauhan dahil sa kulang daw ang mga bala at iba pang mga kagamitang pandigma ang ibinibigay sa kanila habang sila'y nakikipagbakbakan sa Ukraine. Isa si Prigozhin sa may mga lakas ng loob na punahin ang kapalpakan ng mga tao ni Putin na siya namang nagbigay lamat umano sa kanilang relasyon. Walang takot na sinabi ni Prigozhin na handa raw ang tropa niyang Wagner na lisanin ang pwesto nila sa Bakhmut at palitan na lang sila ng mga sundalo ng Defense Ministry kapag hindi pa rin sila mabibigyan ng mga supply na kanilang dati nang hinihingi. Dagdag pa ni Prigozhin na habang nalalagas daw ang kanyang mga tropa ay patuloy lang sa pag-upo na parang mga matatabang pusa sa loob ng kanilang mga opisina ang ilang opisyal ng gobyerno. Nagpahayag din si Prigozhin ng hindi pagsang-ayon sa iniisip ng ibang opisyal, kagaya ni Putin na gamitin ang nuclear kung sakasakali para pulbusin ang Ukraine. Ayon sa kanya, para lang daw silang mga payaso na nagbabantang gagamit ng nuclear dahil lamang sa ginamitan sila ng Ukraine ng drone. Sa sinabi na yon ni Prigozhin ay naghinala ang iba na yun na raw ang hudyat ng pagkainsulto ni Putin. Rason para mas lumalim pa ang namumuong tensyon sa kanila. June of 2023, nagulat ang lahat ng biglang nagpalabas ng mga statements si Prigozhin laban sa gobyerno ng Russia. Ilan dito ay ang sinabi niyang ang pagsakop ng Russia sa Ukraine ay nakabase lamang sa kasinungalingan ng mga impormasyon. Inakusahan rin niya ang tropa ng Russia na bumira umano sa kanilang tropa ng missile, rason para malagasan sila ng maraming bilang. Kaagad na kinasuhan ng FSB si Prigozhin ng rebelyon. Dahil dito ay isang eroplano at ilang helicopters ang pinabagsak ng Wagner. Kaagad na nagkaroon ng pagpupulong at sa huli ay nagdesisyon si Prigozhin na tapusin ang pagrerebelde. Pero sa kondisyong babawiin lahat ng mga kasong inihabla sa kanila. Hindi man natuloy ang rebelyon ng Wagner pero hindi na naibalik pa ang tiwala at dating pagkakaibigan nila Prigozhin at Vladimir Putin. August 23, 2023, bumagsak ang eroplanong sinasakyan umano ni Prigozhin na nagmula sa Moscow at papunta sana sa St. Petersburg. Nasa manifesto raw ng eroplano ang pangalan ni Prigozhin. Pero mapahanggang ngayon ay hindi pa rin makumpirma kung totoo bang kasama ito sa mga pasaherong nakasakay. Pero ganun pa man, ay may ilang mga nagmamahal sa kanya ang talagang nagluksa sa balitang pumanaw na ito. At ang kanilang ikinalulungkot ay mismo kadugo rin nitong Ruso ang nagbabagsak sa kanya. Ikaw, sino at anong rason sa palagay mo kung kaya't iniligpit si Yevgeny Prigozhin?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.